Aries, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Aries, sa two-digit number ay number seventeen at number fifteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number thirty, number thirty-one, number forty-four at number eight, na gabay ng kapalaran. Taurus, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Taurus, sa two-digit number games ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number two, number three at number one, at sa lotto ay number forty, number five, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-eight at number eleven, na gabay ng kapalaran. Gemini, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Gemini, sa two-digit number ay number sixteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number sixteen, number forty-two, number thirty-one, number twenty-five at number twelve, na gabay ng kapalaran. Cancer, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Cancer, Sa two-digit number ay number eight at number fourteen, at sa three-digit number ay number four, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-four, number forty, number eighteen, number thirty-five, number thirty-two at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Leo, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Leo, sa two-digit number game ay number ten at number fourteen, at sa three-digit number game ay number three, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number seventeen, number six, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Virgo, sa two-digit number ay number thirteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number thirty-one, number twenty-four, number forty, number two, number seventeen at number eight, na gabay ng kapalaran.
Libra. Dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Libra, sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number four, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-three, number four, number eighteen, number thirty, number nineteen at number forty-four, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Scorpio, sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number thirty-six, number forty-two, number thirty-one at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Sagittarius, sa two-digit number games ay number sixteen at number twelve, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number forty, number twenty, number thirty-two, number twenty-seven at number nine, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Capricorn, sa two-digit number games ay number sixteen at number three, at sa three-digit number ay number two, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-eight, number fifteen, number thirty-one, number nine, number thirty-nine at number twelve, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Aquarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number fifteen, number twenty-three, number forty, number seven at number thirty-six, na gabay ng kapalaran.
Pisces, dapat ay laging may kasipagan ka, at kasiyahan sa mga ipapakita sa iyong mahal, nang sa ganoon ay laging may pag-ibig, na gabay sa mga inyong pangarap para makagawa ng mas masaya at saganang pag-iibigan, ang magagawa na masaya sa buhay at kaligayahan. Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number eleven, at sa three-digit number ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number eighteen, number twenty-five, number thirty, number three, number thirty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran.